Sa mga huling araw ng ikalawang digmaang pandaigdig, kung saan kakaunti na lamang ang pag-asa at puno ng desperasyon, isang nag-iisang tagahukay ng ginto ang humahanap ng kaligtasan sa malupit na kagubatan sa hilagang Finland. Hindi niya alam na ang tadhana ay may ibang balak para sa kanya. Sa pagtatakbo ng mga Nazi sa mga abo ng digmaan, sila ay nagtagpo ng landas sa isang kakaibang tagahukay. Iniisip nilang isa lamang siyang karaniwang biktima. Ngunit malaki ang kanilang pagkakamali. Nang sila'y magsawalang kibo ng kanyang ari-arian, kanilang pinalaya ang isang puwersa na hindi nila kayang unawain. Sa isang mundo kung saan walang takot ang dumadaloy, kung saan ang di maisip na determinasyon ay naging kanyang sandata, siya ang sinasambit ng tunay na kahulugan ng Sisu. Walang pagsuko, walang awa, sa isang laban para sa kanyang ginto at kanyang dangal. Hindi siya magpapatinag, kahit pa ito ay mangangahulugang patayin ang bawat huling Nazi sa kanyang daan.